So, ayun guys, ikot tayo sa pababa kasi doon yung exit niya. So, kailangan natin umikot. Diba? Kailangan natin umikot. Pababa. Marami dito guys sa IKEA, mga mura lang na appliances. Kung ano, matyaga ka lang magpili-pili. And kung may pambili kayo. Kung wala naman, tingin-tingin lang. Kung walang pambili, tingin-tingin lang. Diba? Kung mayroon naman, sige, go, go Rebels. So, ang dami guys. Ang dami dito. Dito sa side na ito, mga rugs. Dito, oh, rugs. $9, $9.90. Dito naman sa kabila is bathroom accessories. O, diba? Kung maarte kayo sa bathroom, meron din dito. O, diba? Kailangan natin ikutin. Dito naman is mga home organizers. So, pwede kayo dito. May ano naman kasi siya, bawat. Diba? <laughs> Ang haba kaya nito guys. Kaya minsan na, ang tagal ko dito kasi iniikot ko buong IKEA. Lighting and smart home all sa mga lights. Dito kayo, pwede kayong bumili rin dito. Iba't ibang klase ng light. Light sa panggabi. O, diba? <laughs> Ang dami. So, dito naman ang mga candle. Sari-sari. May mga bulaklak din sila dito guys. O, na ano, natinda. Diba? Mga bulaklak. O, ang gaganda rin guys. Salamin. Salamin, salamin. Mahiwagang salamin. Nasaan ka na? Hanapin mo na ako. O, diba? Mga ano naman to, mga picture frame. Lahat yata ng uri ng picture frame is nandito. Dito naman sa side na to is ano, mga clock. Clock. O, diba? So, malapit na yata tayo guys. Wala kasing exit dun guys sa kabila. Kaya ako lumabas dito. Napapunta ako dito. So, ayan, rack. Iba't ibang klase ng rack. Pwede kang bumili. So, nandito na tayo sa counter. Pwede na tayong lumabas. So, wala naman tayong binili guys. Ganon. Oh, ang dami nakatambay on si Kuya taas pa. Naka-D4 pa.
Ay, chicharia cheese ball. Mahal ng cheese ball pero malaki pala siya. Cheese ball is ano, 29 guys. Pero ang laki-laki niya. Ito 9 lang. Oh, $9. Oh, 9. 9.9. Dati 13. Ito 20. So, ito mga ano, gloves. Oh, ito naman mga ano dito, pang toilet. Mga pang, ay, magkano dito itong charger? Ang mahal. 9.9, 90. 99.90. Ang mahal niya. So, dito yung counter nila guys. Pwede ka mag-self, ano, self lang. Mag-self magbayad dyan. O, ba, puro self, ano, meron din doon yung pinaka-counter. So, dito self-self lang. 13 ang nuts.
費事啦。
So, meron ka rin dyan bilihan guys kung gusto nyo. Merong $9. Hotdog lang siya na may breads. So, ayun lang guys. Thank you for watching.